Nagbabala ang P N P Civil Security Group laban sa mga miyembro ng law enforcement agencies na paso na ang license to own and possess firearms o L T A F at rehistro ng baril. Sa datos ng P N P C S G, higit labing isang libong pulis ang expired na ang L T A F, habang nasa labing apat na libo naman sa A F P. Higit limampung libo naman ang mga armas na paso ang rehistro, twenty-five thousand mula sa P N P, twenty-nine thousand sa A F P. Sa mga pulis, maaari silang maharap sa kasong administratibo dahil sa expired na lisensya.
Dapat within six months uh, before the date of expiration, dapat mag-ano na sila, mag-renew sila. So, mache-check natin, binigyan na natin ng responsibility ang lahat ng mga commanders para po i-monitor ang kanilang mga P N P personnel na hindi nag-renew ng kanilang baril.
Ayon sa P N P C S G, kadalasang rason sa hindi pagre-renew, busy daw kasi sa trabaho. Kaya naman pinasimple na ngayon ang requirement, exempted o hindi nakasama ang mga aktibong miyembro ng P N P at A F P sa psychological at psychiatric examination, maging drug test para sa L T A F. Paliwanag ng C S G, mayroon naman ng regular na psychiatric exam at drug test ang mga pulis at militar, kaya't sapat na ito para sa kanilang aplikasyon.
Usually, meron, um, meron tayong mga promotion, uh, schooling, no? Ang ating mga pulis kasi required na mag-schooling. Uh, so lahat yan, meron yang uh, mag-undergo yan ng drug test. And at the same time, meron kasi tayo ding yearly na mga um, um, program, ang health service tungkol sa kalusugang pangkaisipan. So kasama po doon yung psychological and psychiatric evaluation.
Wala naman daw dapat na ikabahala rito ang publiko dahil mas malaki ang responsibilidad ng mga miyembro ng law enforcement agencies sa pagmamayari ng armas sa ilalim ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at hindi lang basta maharap sa admin case.
Pwede din criminal case. Aside from that, meron din administrative on revocation and cancellation ng mga licenses. So talagang, kumbaga pagdating sa accountability, mas madami, mas mabigat para sa active member ng P N P and A F P.
At dahil pinadali na ang aplikasyon, wala nang lusot pa ang mga pulis at sundalo para maantala ang renewal ng permit at lisensya. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.